Yun mga guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Pisak. Transfer muna tayo. Itong pick up namin to kahapon. Araw po tayo ngayon ng Martes mga idol. At kahapon masyadong ano dito, masyadong volume yung sasakyan dito kahapon. Nag-ipon-ipon dahil nga may shooting dito kahapon. Sina ano, Jody Santa Maria, nandito sila kahapon.
Wow naman!
Si Albert Martinez, yun, nandito sila.
Wow!
Dito ginawa yung shooting nila.
Wow!
May baril-barilan pa dito kahapon. Kaya tuloy hindi kami nakapagbaba dito kahapon at umalis na lang kami dahil hanggang labas, pila ang truck. Yan yung mga kargamentos natin mga guys, nandun na sa loob. Ito na lang natitira, puro mga ventilador. Ayun na nga, at uh, tapos na yung ating outing-outing. Balik, balik na ulit tayo sa katotohanan. At least kahit papano na-enjoy din mga Junakis ko. At ang aking ano, uh, commander. Kasama din yung commander ng aking kumpare. Yun, shout out sa inyo dyan. Si Badong kay ano, Farmer Boy T V, shout out sa iyo mga idol. Princess Freya, shout out sa iyo ma'am. Ma'am Milet, shout out po. Pasensya na, medyo hindi tayo nakapag-upload ngayon. Yung last week yata, isang beses lang tayo nakapag-upload. Wala na mga guys, nangangailangan na talaga ng panibagong cellphone. Dahil medyo ano na, may katandaan na rin tong cellphone natin. Nanghihingi na ng panibago. Hayaan nyo at baka suswertehin tayo at bibili ulit tayo ng panibago para may pang-vlog din tayo. Maganda rin naman kasi pag bumili ka yung ano na, yung medyo pang-vlogging na rin kaysa bumili ka dyan ng ano, mumurahin lang na ano. Hindi pwede gamitin yun kung mag-rides ka. Kailangan talaga pang vlogging merong yung ano, yung tinatawag nila super steady yung cellphone mo. Para hindi maalon mga guys. Shoutout nga pala dyan sa mga silent viewers at sa mga subscribers ko. Pasensya na mga guys. Medyo matumal ngayon yung upload natin. At baka nagsasawa na rin kayo kasi pabalik-balik na lang. Sana naman po, huwag kayong magsawa. Patuloy pa rin kayo sumuporta sa aking channel.
Yan, kaulan lang yan kanina mga guys. Tapos tingnan nyo ngayon, oh, grabing init. Ang daming container nila, oh. Pero palapit na yung ber month mga guys. Panigurado to. Kakanda ubusan na naman ng container dito. Gaya ng last year. Nako, pila kami dito. Ano, ah, twenty-nine mga idol.
Ilan dyan, boss?
Yung, bilangin mo na lang uli. Yun, nagbibilang si Purman mga guys. Para sure ball.
twenty-nine. Kulang ng isa. Hindi ka may isa di dyan?
Ha? Yun nga yung sabi. Yun mga guys, medyo hindi nakatugma. Kulang ng isang box. Kasi pagdating kasi dito sa shipping lines, per box kasi ang ano nila bilang dito. Siguro baka doon yun sa loob ng container. Kinamada nila, baka may nasiksik. Against the bride ba? Ano ba? Ayos na yung panahon kanina, makulimlim. Tapos umulan. Mas presko na. Ngayon naman, grabe, mas uminit. Bagong teleserye pala yun mga idol, yung gagawa ni na ano, ni na Janine. Tsaka si ano, si Jodi Santa Maria. Bali apat lang sila nandito. Yung isa, yung parang dati yung sa ano. Kung nakilala mga idol, bas, pero nakikilala ko sa mukha, yung parang dati sa Goin Bulilit. Nandito, kahapon. Nakiusyoso na rin kami. Kasi nga, gawa nga hindi rin kami makababa. Itong, itong pwesto na to, ito, yan yung sakop niya. Eh, nandito yung mga container kung saan ka bababa. Saan mo ipapasok yung mga pangarga. Eh, nandito nakabalagbag yung truck ng ano, ng G M A. Ah, G M A Production ang ano nun. Baka sa G M A ang teleserye. Kaya G M A yung mga truck dito kahapon. Ang dami. Nagbaril-barilan pa sila dito kahapon. Buti na lang, walang natamaan. Gago! Joke lang. At uh, pagkatapos nga pala natin dito mga guys, magpi-pick up ulit tayo. Doon naman sa uh, ano, sa Parañaque, mga kuha naman, mga kape naman ang pipick up natin doon.
So yun mga guys, abang-abang lang po mamaya. Shoutout sa'yo, idol, si Badong kay ano, Maskarang Vlogger, shoutout. Kay Heromo Dodoy, shoutout sa'yo, idol. Pasensya na mga guys, yung mga iba dyan, mga ano, mga babaeng vloggers natin dyan. Mga sumusuporta din sa atin. Yun, shoutout sa inyo.
Um, yung last upload ko, mag-discover ko na yan.
Hmm. Yan mga guys, nandito na tayo sa lansangan ng Maynila at tayo tayo papunta ng Parañaque. Medyo makulimlim yung kalangitan pero sige lang, banat lang.
Talo pala ng ano, oh. Yung ano, kasi pag ganyan ko, ginanong ko, sinalo ko yung ano, ventilador, baka matusok.
Yan, pasensya na mga idol at kung ano, medyo nawawala tayo ng konting time sa pagbablog.
Putang ina, ako ang, ako ang natusok.
Medyo ano na, alam na. Yung ating cellphone di na talaga. Umiinit na mga guys. Baka sino naman dyan gusto mag-sponsor. Kahit yung mga segunda mano lang, ayos na talaga yon. Hindi na bago.
Segunda. Segunda mana.
Sana all.
Kung nanonood naman yung mga sikat na vlogger dyan, baka gusto nyo mag-donate kay Ricky Santiago Vlog. Yung mga naitabi nyo na dyan na cellphone.
Segunda mana.
Oo, kahit pa kwarta mano yan o tersera mano. Hindi lang segunda mano.
Segunda mana nga eh. Kasi pamamana eh.
Pasasalamatan natin yan mga guys. Dito na tayo mga guys, ano na to, boundary ng Makati at Maynila.
Ibig sabihin,
Taga riyan talaga sila dyan, Moy. Dyan ang natibo na sila dyan.
pati ng pulis.
Oo. Ba yan? Pasensya na kayo mga guys, medyo may kalabuan na konti yung ating vlog ngayon. Hindi na masyadong malinaw. Parang panahon natin ngayon, medyo masungit.
Kaso nga lang, ano, iba yung pangalan.
Shoutout sa'yo, idol. Nagyoyosi ka dyan sa taxi, bawal. Mahuli kayo dyan. Huwag na kayo manigarilyo, bawal.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Nakakasira ng buhay. Sabi ni Duterte, huwag niyong subukan.
Oo eh.
Parang dalawa yata sila driver dyan eh. Salitan sila driver yata, tingin-tingin ko lang.
Pangat ang crop top.
Tatawid na tayo ng EDSA mga idol. Ang oras natin mga guys, mag-alas tres na. Kaya pala gutom na ako. Naghanap na ng merienda. Ano tayo mga idol, parting Villamor. Kung naalala nyo itong Villamor na to, lumampas yung eroplano dito sa runway. Bah, tuli ng trailer nito oh. Tulin. Nadakan ka dyan, pogi. Mamaya, mabaril ka dyan. Na overspeeding ka pala. So tayo mga guys, dahan-dahan lang tayo. Takbong pogi lang tayo. At malapit na yung exit natin. Na! Ano yan, traffic? Haba naman ang pila yan sa cash. Hoy, kumuha na kayo ng ano, R F I D. Ano ba yan? Ngayon ba naman, anong taon na? Wala pa rin R F I D. Ang tiyaga naman ng mga tao na to pumila sa cash.
Ah, tapos na? Grabe naman kayo. Ta-transfer pa natin yan. Hindi man lang tayo nagpahinga, diretso karga.
Huwag na transport call.
Pag nakol. Ugma na ka. Si Purma nagmamadali mga guys. Kararating pa lang, tapos yung pangarga namin, oh. Kaleta na lang natira.
I-grab mo na yung kunting pagkakataon na tira sa mundo.
Oo.
Kaya nga,
Yan mga guys, pauwi na tayo ng garahe. Nandito na tayo sa may Evangelista, Makati.
biruin mo, matanda na siya nakabuo ng bata, eh bata pa yung inaanak ko.
Ayun, oo.
Matanda, matanda pa nga si Duterte.
Dito mga guys, kung gusto nyo bumili ng mga pyesa ng mga kotse, ang dami dito. Mga surplus, brand new, yon. Pwede rin sila na kagad mag-install. Gusto nyo rin magpalagay ng mga ano, uh, tinted, meron dito.
Duterte nga, may edad na eh, bata-bata pa ako eh. Oh. Pero nag-aano na ako ng ano, ng bahay.
Yan mga guys, oh, diyan kayo bibili, sila na kagad mag-install.
Nangangarap na ako. Tapos kahit pa paano, may maiiwan ka sa kanila.
Parang ano din to mga guys, yung Banawe sa Quezon City, ganon din dito.
Ang anak mo, di ba? Grade four. Nana ko yun eh.
Uh, tingnan nyo dyan banda, oh, mga alternator, starter, nandyan na lahat. Basta mga pangkotse lang.
Kala mo si Duterte, grade six na yun. Graduate ngayon. Anong taon? Awa ng Diyos, high school na. Next year ulit.
Yan, tingnan nyo yan mga idol, yung tindahan na yan, oh. Mga pang surplus, nandyan na lahat. Ayan, oh, magandang klaseng kotse, oh.
Surplus.
Dito nga pinapagawa, oh.
Ano? Kinakargahan ng ano, Freon, pre.
Oh.
Mukhang naubos na yung ano, Freon.
Evangelista Makati to mga idol.
Ano?
Oh, ayan, to, maraming mga surplus, oh, nakasabit, oh. Mga surplusan. Pero brand new kung gusto nyo, meron din sila dito. Ah, mga gulong. Dito kasi kagandahan kasi dito mga guys, ibiya, pag bumili ka ng gulong, ibiyahe mo muna bago mo bayaran.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tingnan mo, karga-karga na nila, oh, yung mga pan.
Bago. Joystick, bago.
Hmm. Ano, gulong na reserba yan eh, ng mga Wigo, ng mga kotse, yan, oh, dala-dala sa motor.
Yan, ito pa.
Kaya mo na yung motor, marami na yung kahit saan lupalop. Ano dito yung kwan, yung surplusan yan, mga ilaw, oh, klase-klaseng ilaw.
Oh, ito square pag.
Oh, yun lang hindi ko, yung hindi kinakain na ilaw, ha.
Gago!
Sa inyo, habang hinihintay nyo, magpagupit kayo.
Hmm, yun. Yun, pwede. Nandiyan na lahat. Papagupit, kakain kayo ng bulalo kay Boy T V, Boy B, Boy B, massage.
Kaya boy, boy, B, massage. So,
Kung kayo naman mga guys ay Katoliko, eh, habang gumagawa yung kotse, eh, pwede kayo magmisa-misa muna dito, mag-attend ng misa.
kay San Ildefonso.
Oh, para gabayan tayo ng Panginoon araw-araw. Yan mga idol, magpapakarga muna tayo dito sa Caltex. Kasi malinis ang kanilang diesel dito at may ano sila, may pautot, may libreng tubig one liter. Sayang din yon pag bumili tayo, thirty pesos din. So ayun na nga mga guys, nandito na tayo sa garahe. Maraming salamat sa inyo at hanggang dito na lang po. Sa susunod muli. Yan, di na naiga yung tubig dito sa garahe mga guys. Wala na talaga. Kailangan talaga to, tambakan nila uli.